Narito naman ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng Miyerkules, Hulyo 17. Para po sa may mga zodiac sign na Aries. Malulunod ka ngayon sa ligaya at saya dahil sa pagmamahal na ipapakita sa iyo ng iyong karelasyon. Yung feeling na napakaswerte mo sa tao dahil sa dinaming-daming taong sa mundo ay ikaw ang napili niyang mahalin. Ang iyong maswerteng numero ay ang 6 at ang 12. Para naman sa may mga zodiac sign na Taurus, para po sa Taurus. Kahit walang third party sa inyong karelasyon, ay hindi pa rin ito mangangahulugan na matitigil na ang bangayan sa pagitan ninyong dalawa. Hindi kayo kumpatible ng zodiac sign, ngunit hindi ito nangangahulugan ng inyong hiwalayan. Ang iyong maswerteng numero ay ang 19 at ang 28. Para naman sa may mga zodiac sign na Gemini, magiging maaliwalas ang araw mo dahil magigising ka na nasa tabi mo ang iyong mahal. Kaya naman ang iyong buong maghapon ay magiging maaliwalas. Ang iyong maswerteng numero ay ang 5 at ang 10. Para naman sa may mga zodiac sign na Cancer, mahihirapan kang mamili ng mamahalin sa dalawang taong nagpapakita ng pagmamahal sa iyo. Kaya naman ay naisipan mong bigyan silang pareho ng mga pagsubok upang malaman mo kung sino ang tunay sa kanilang dalawa at sino ang karapat-dapat mong piliin. Ang maswerteng numero ng Cancer ay ang 30 at ang 32. Para naman po sa Leo, mapipilitan kang lakasan ang iyong loob or mapipilitan kang kalasan ang iyong karelasyon ngayon dahil kahit minamahal mo pa siya, ito ay dahil hindi na healthy ang inyong pagsasama. Marami ng problema pa sa inyong relasyon, kaya wala na rin dahilan upang ipagpapatuloy pa ito. Ang iyong maswerteng numero ng Leo ay 35 at ang 44. Para naman sa Virgo, may mali kang magagawa sa iyong mahal na hindi mo pa magagawang aminin sa kanya. Kakailanganin pa ang maghintay ng tamang pagkakataon na masabi sa kanya upang hindi maepektuhan ang inyong pagsasama. Ang maswerteng numero ng Virgo ay ang 26 at ang 36. Para naman sa Libra, kahit na anong gawin mong pag-ungot sa iyong kabiyak, ay hindi ka niya pagbibigyan sa mga nais mo. Ilang beses ka na niyang pinagbibigyan, ngunit alam niyang napupunta lamang ito sa walang katuturan. Ang maswerteng numero ng Libra ay ang 18 at ang 19.
Para naman sa Scorpio, ang maganda niyong plano ng iyong asawa ay mauudlot sa araw na ito. Maraming hadlang ang kakaharapin niyo nang hindi ito inaasahan. Ito muna ang uunahin ninyo bago niyo ipagpatuloy ang mga nauna ninyong plano. Ang iyong maswerteng numero ay ang 6 at ang 11. Para naman sa Sagittarius, mapipilitan kang kausapin ang iyong ex tungkol sa isang mahalagang bagay. Kahit ta alam mo na magkakaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan ng kasalukuyan mong karelasyon kapag nalaman niya ito. Ang iyong maswerteng numero ay 27 at ang 34. Para naman sa may mga zodiac sign, Capricorn. Para po sa Capricorn, magkakaroon kayo ng masinsinang pag-uusap tungkol sa magiging setup ng inyong relasyon. Alam niyo na pareho na kailangang magkaroon ng maayos na kasunduan para sa ikabuti ng inyong pagsasama. Ang maswerteng numero ng Capricorn ay ang 15 at ang 20. Para naman sa may mga zodiac sign na Aquarius, hindi ka magsasawang pangaralan ang iyong kinakasama tungkol sa mga gawing hindi niya dapat na ipinapakita sa iba o kahit kanino man. Kahit pa magkakaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan, ay kailangan mo itong gawin dahil mahal mo siya at importante siya sa buhay mo. Ang maswerteng numero ng Aquarius ay 46 at ang 48. Para naman sa may mga zodiac sign na Pisces, hindi mo maiwasan na ikumpara ang kasalukuyan mong karelasyon sa dati mong minamahal. Kahit huli na, ay nagsisisi ka pa rin kung bakit mo pinakawalan ang iyong ex. Malayong malayo ang kanyang ugali sa kasalukuyan mong karelasyon ngayon at hinahanap-hanap mo ang kanyang lambing. Ang maswerteng numero ng Pisces ay 32 at ang 43. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng Miyerkules, Hulyo 17.